Ah, welcome na to fall na talaga mga sis. Hindi mapigilan ng fall. Ayan ang mga moms, tawag dyan ay moms. Iba-ibang kulay ng mga halaman namumulaklak ng napakaganda. At ang mga pumpkins, ang mga squash, gourds, tsaka mga corn, andyan na rin sila. So usually dito sa Amerika, yung mga yan ay pang display lang sila, no? Hindi sila masyadong kinakain kasi ibang lasa niyan. Hindi kagaya ng kalabasa natin sa Pilipinas. So ito ang store na along the highway na Honesty is the best policy. Meron akong video nito last year kaso dinilit ko kasi ang daming views, pero kailangan kong deleting kasi nga sa music, ano, copyright daw sa music. Kaya wag na natin lagyan ng music. So, hayan ang store na uh, mura siya dito kung bibili ka kaysa sa store ng ano kasi along the highway lang siya at uh, self-service siya, no? Help yourself siya. Ayan, may mga tagal na pala ito yung wagon na to, nineteen seventy pa. Help yourself, uh, self-service, kumuha ka dyan, tapos maglalagay ka ng pera dyan. So, ihuhulog mo lang yung pera dyan, ano. So, uh, yung mga bumibili dyan is, dito naman sa Amerika, honest naman yung mga tao. Karamihan na, pero hindi naman lahat siguro. So, uh, konsensya na nila yon kung hindi sila magbigay dyan ng tamang amount na binili nila. So, ayan ang store na Honesty is the best policy.